Uh, mahigit isang libong indigent senior citizens sa Guimba tumatanggap na ng isang libo kada buwan na social pension para sa unang semestre ng twenty twenty-four. Tinatanggap na ng uh, isang libo at is, isang daan at apat na indigent senior citizens sa Guimba ang uh, isang libong, uh, ka, uh, isang libo kada buwan na social pension para sa unang semestre ng twenty twenty-four. six thousand pesos ang makukuha ng mga ito mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D para sa buwan ng Enero hanggang sa buwan ng Hunyo. Mula sa dating limandaan kada buwan na pensyon na natatanggap apat na beses isang taon, one thousand five hundred sa kabuuan, ngayon ito ay nadoble, naging isang libong piso at matatanggap na dalawang beses sa loob ng isang taon. Ito ang bagong manda- mandato para sa Social Pension for Indigent Senior Citizens o S P I S C program ng D S W D sa ilalim ng uh, Republic Act eleven nine one six na naisabatas noong Hulyo twenty twenty-two. Ayon kay Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA Head Lino Padre Junior, ngayong araw ang simula ng five-day schedule ng pamamahagi. Yan ay uh, May eight, nine, ten, thirteen at fourteen. Apat na cluster na may kabuuang labing apat na barangay ang nakaschedule simula alas nuwebe kaninang umaga hanggang ngayong makapananghali. Uh, batay sa kanilang record, nasa fifteen thousand one hundred seventeen ang bilang ng senior citizens sa munisipalidad. Ayon kay Padre, wala pang pagbabago sa bilang ng mga pensioners at ang huling pagkakataon na nadagdagan ito ay taong twenty twenty-two pa, kung saan one hundred twenty slots ang uh, naibigay sa L G U. Nababago lang ang mga beneficiaries kung uh, mayroong mga namamatay sa lis- sa uh, initial na listahan. Uh, ayon kay uh, Ginang Lolita Villamar, ang Pangulo ng Senior Citizens sa Barangay uh, Banitan, nasa dalawampu't tatlo ang social pensioners sa kanilang barangay. Nagsusumite siya aniya ng wait list uh, ng mga qualified na social uh, uh, na, mga qualified na senior citizens na maaaring pumalit bilang social pensioner sa kasalukuyang listahan ng beneficiaries kung sakaling may mamamatay sa mga ito. Ayan, kasama sa mga pensioners na tumanggap ay si Ginoong Ruben Gonzales, sixty-nine years old, ng Barangay Banitan. Apat na taon na siyang uh, tumatanggap ng social pension. Uh, mag-isa lang siya sa kan, sa buhay, ay mag-isa lang siya sa bahay niya, no? Uh, pero yung anak niya ay taga Quezon na uh, every other day bumibisita.
Saan lugar yan?
Barangay Saint John yan.
Hmm, mm.
Tapos, uh, walang pinagkukunan, walang trabaho, syempre, at uh, yung social pension niya ay uh, uh, ginagamit niya para sa pagkain, no? At oo, uh, at gamot, no?
Oo, malaking bagay 'yan.
Yan kay uh, Tatay Ruben.
Mm.
Si Nanay Loretta naman Garces mula sa Barangay Santa Lucia, ninety-one years old na siya at four years na rin siyang tumatanggap ng social pension since twenty, uh, twenty, twenty twenty or twenty twenty-one. Um, ano naman to? Panggatas. Kasi ano siya eh, uh, wala siyang sakit, ninety-one years old na siya. At uh, yung pera na natatanggap niya, ibinibili niya para sa gatas, para sa eh, Ensure at saka Anlene para sa buto.
Hmm. Gusto pa niyang ma-extend buhay niya, 'no?
Ayun. Mm-mm. Oo. Tapos, um, naka, uh, batay din dun sa naging interview natin kay, uh, kay uh, Sir Lino Padre, na, uh, kasi natanong natin, ano, meron sa kanyang uh, pamumuno, meron na ba siyang mga natanggal? Uh, isa yan kasi natanggal sa mga listahan ng beneficiaries na hindi qualified. Kasi isa yun sa mga, syempre isa yun sa mga bagay na tinututukan din dapat eh, di ba? Uh, dahil ang uh, pagpapalista dito sa uh, beneficiaries ng S P I S C program o yung uh, social pension ay uh, ibinibigay din ng mga pangulo ng bawat barangay uh, ng senior citizens. So, lahat, ipinapasa yon sa kanila, tapos pinapasa nila sa region, at nagkakaroon nga din ng uh, S I, ano, o social uh, investigation para malaman kung sila ay uh, talagang uh, uh, qualified. Pero sabi niya, according to uh, Lino Padre, twenty-eight na yung natanggal nila na mga social pensioners na hindi qualified.
Na ah, natanggal dahil, ah, ah, sa mga nauna, sa mga nauna?
Hindi qualified kasi may mga, oo, may uh, anak na nasa abroad, is either that, or may uh, sinasakang lupa, or may, pen, may dating pension sa na tinatanggap sa government.
May pensyon, o may dati ng pensyon.
Let's say S S S, no? Dapat ganun eh.
Hmm.
Ngayon, um,
Oo. Ewan nga lang ba bakit nakakalusot kasi yung, ah, mga gano'n.
mm-mm.
Kapagka kasi nakakalusot yung mga gano'n na yung mga hindi qualified o dapat may mas qualified pa, 'no?
Oo. Mm-mm.
Ah, hindi na sana pinapalusot yung gano'n kasi nagiging, ah, palakasan system, eh, 'di ba?
Oo. Kaya nga, eh, sabi ko,
Alangan namang kina kinapos ka ng pagsisiyasat, eh, sa itsura pa lang kaya mo nang tantyahin, 'no?
mm-mm.
Saka pupuntahan mo 'yan, eh, va-validate mo, eh.
Oo. Ma, correct.
Oh, dun palang makikita mo kung yung bahay ba niya, eh, ah, barong-barong o ba ah, ano mga gamit niya sa bahay, ano mga kinakain niya, may may pagkain ba o may sakit ba, yung mga gano'n ba.
Validation, yun. Mm-mm. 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 May sakit ba siya? Nakakalakad ba?
Oo.
Or bedridden ba? At kung meron man mga kapamilya na tumutulong, ano yung status ng pamilya na umaagapay?
Yes, mas ma mas madali kaya dapat, eh, wala ngang nadi-disqualified, eh, kundi naka-qualified, 'di ba?
Oo. Ah, yes. Mm-mm. Mm-mm. Ah, ngayon, sabi ko, papaano nasisiguro na Talagang uh, uh, talagang nava-validate at nagkakaroon ng investigation nga kung pag nasa kanila na yung papel. Ayun, uh, katuwang nga daw niya yung mga pangulo talaga.
Mm.
Tapos, uh, anim na barangay pa lang daw yung kanilang uh, na lilinis.
Mm-mm.
Nalilinis. So, uh, meron daw, naka, nakaschedule daw yung labing dalawa. Uh, I'm not sure, hindi ko na itanong kung kailan sila magsisimula. Pero meron pang next twelve na barangay na lilinisin. At hopefully nga talagang uh, uh, malinis yung listahan at uh, yung talagang makakatanggap ay mga talagang qualified. Pero yun nga, eh, sana daw, sana nga, di ba, uh, madagdagan yung bilang.
Oo. Yes, at yan ang uh, talagang dapat ay uh, uh, matagal nang ginagawa ng uh, oo ng uh, D S W D kasi napakaliit ng itinaas, ha, 'di ba?
No? Mm-mm. Pinagtutuunan, oo. Mm-mm.
Yung nine hundred eighty-eight na yan eh matagal na yung ganyan eh, tapos nadagdagan ng one hundred.
one twenty. Tapos hanggang ngayon, wala pa ring dagdag.
Oo. Walang walang dagdag, oo.
Mm-mm. Samantalang bilyon-bilyon ang uh, natatanggap na budget ng D S W D. <laughs> Pangalawa ata ang D S W D sa pinakamalaking budget eh.
<laughs>
Una kasi ay ang uh, D P W H, di ba? Infra.
DepEd na ang malaki.
Ah, DepEd na ba?
Number one, DepEd.
Oh, yon.
Oo.
So, eh, syempre, kung, kung inilalabi nga naman, uh, kasi sa Congress, no? Kung madadagdagan yung bilang eh. Kasi ang nagbababa nga daw ng lista, ng number.
Hindi, pa- patupad lang nila yung ano eh, patupad lang nila yung batas. May batas naman na nag-uutos eh.
Hmm. Ah, ah.
Oo. Na doon sa mga sa mga indigent na mga senior citizen.
Dapat walang bilang. Dapat lahat.
Oo, lahat yun, ganun.
Mm-mm, mm-mm.
Indigent nga eh.
Mm-mm.
O, di yung may kaya, di hindi na muna kasali.
Mm-mm.
Kasi yun yung hinihintay ng mga mga seniors, ano, uh, sa, sa baba, na mamamatay na kami, hindi pa kami napapasama dyan sa sa social pension na yan.
Mm-mm.
Eh, inuutos naman ng batas. May batas naman.
Mm-mm.
No, bakit nananatiling uh, kakaunti, kakarampot?
At yung mga ano, nakakalusot. Mga nakakalusot na may pension sa S S S at may anak sa abroad at may merong uh, tumutulong kamag-anak or mm,
Oo, meron pang ganon. Oo, meron. O, pwede namang uh, bagong development yun, o, na tiyempo na nagkaroon ng anak na nasa uh, abroad at tuloy-tuloy na nakakapagpadala, pwede nang alisin.
pwede na siyang alisin. Oo, pwede nang oh, kaya
O, pero yung hindi nadadagdagan, eh yun yung malaking problema.
mm,
Kaya naghihin, nag, uh, ano tawag dito, hindi na lang naghihinagpis eh, naghihimutok yung mga senior citizen na punta kaya ng talagang ano nila.
mm, mm,
Ah, halimbawa, dyan sa kadoktoran, ah, sila nanay, um, nanay uh, Estelita dyan, saka si nanay uh, Lita, sabi nila, yung uh, seventy-nine na, eighty-four na, hindi pa makatanggap.
mm, mm,
Eh, sila yung pamilya ng mga manggagawang bukid, di ba?
mm,
Eh, yan na yung pinakamahirap doon.
Ah, eh, bakit?
Walang uh, regular na na, na trabaho o hanap buhay.
'Di ba? Ah, diyan ba sa ano, sa nagbaba, kasama ba yung region?
Andito kasi nakausap ko yung region.
Ah, oo. Kasi project yan ng national eh.
Ah, uh, oo.
Hindi yan yung local, iba pa yung sa sa programa ng local.
Yes. Oo. Yung local, yun yung five hundred na natatanggap ng senior citizens.
Mm-mm, mm. Ah, at yun ay once a year lang.
Once a year. Oo.
Oo, once a year lang yun.
Kada budget, oo.
Oo, kasi kada kada ay era o ano ba tawag nila doon?
Labas ng budget yun. Mm-mm. Mm-mm. Dating one thousand yon sa mga seventy years old and above.
Oo. Ngayon na,
Uh, ngayon, ginawang five hundred kasama yung sixty.
ah, wala nang one thousand.
Ganun yung ginawa. Wala nang one thousand.
Wala nang category.
Oo, binago. Kasi, uh, syempre, meron din kasing mga sixty years old na walang trabaho.
Oh, meron pa, meron meron pang ano, sisingilin sisingilin sa gobyerno ngayon.
<laughs>
Yung sinasabing eighty-five, ninety, ninety-five, di ba?
Oo. Kaya nga eh. Mm-mm.
O kailan 'yon?
Uh, batas na, pero hindi pa.
Oo, batas na.
<gasps> Parang, uh, wala pa nga yata yung I R R nun.
Pagka batas na at inuutos na doon sa batas, di dapat ipapatupad na. Ay, apo.
Lumabas na ba? Hindi ko pa na-research kung lumabas na yung I R R nun. Kasi matagal din daw ang inaabot ng I R R nun eh.
Oo.
At eh, syempre, isa na rin yun sa mga dahilan nila.
Eh, busy ngayon kasi yung ating mga bata sa ano eh, sa amendment ng ah, rice tariffication law eh.
Eleksyon? <laughs> Ah, talaga?
Oo, at ah, magiging thirty pesos daw yung ah, yung bigas eh, no?
Naku, ang tagal-tagal na niyan. twenty pesos na ngayon, wala nang twenty.
Eh, <laughs> thirty. Oo, eh kaya lang, yung how, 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 how sustainable ang ah, thirty na yan.
Oy, daig sila ng N I A, twenty-nine. <laughs> No, yun naman lagi eh, yung sustainability talaga. At anong itsura ng bigas <laughs> na makukuha ng mga beneficiary.
Pwedeng mag-sample lang. <laughs> Wala kayo sa amin, sabi ng N I A.
Uh, <laughs> Kamit may twenty-nine.
Eh kami, twenty-nine lang.
O, imaginein mo kasi ano yun ah.
<laughs>
Uh, imaginein mo, twenty, one hundred million kilos ba?
Oh. Ang alin?
Ang, I don't know, hindi ko, parang one hundred million kilos ang ine-expect na, uh, hindi, inang N I A.
I-imported? <laughs> Na
I don't, I just don't know kung tama yung figures ko, na yun nga yung ibebenta ng twenty-nine pesos. Oo nga, ang mga ano nila ng mga kooperatiba ang kausap nila doon, na parang siguro ibinenta sa N I A, tapos ibebenta nila ng twenty-nine.
ani ng mga magsasakang uh, hmm,
Hindi ko pa masyadong kabisado kung paano yung naging ano doon eh, proseso. Pero napanood ko lang din sa, oo, ini-expect daw nila yung ganun karaming bigas.
nakakontrata, nakakontrata. O eto, ibigay na natin doon sa mga senior citizen kung sakasakali man yan na mga hindi napapasama dyan sa ano na yan.
Hmm. Oo. Correct. Uy, pwede nating panoorin yung one thousand, oo, na ngayon.
Sa um, social pension, one thousand ba ngayon? Oo.
Imaginein mo ah, ito lang ah.
Matagal lang inuutos ng batas yan.
twenty twenty-two yan, July.
<laughs>
<laughs> Ngayon lang nag-start.
Ha, di ba? Kasi uh, enacted twenty twenty-two, mm, dami.
Kaya may utang na naman sila.
Tas dapat ano eh, every year dapat na, na dadagdagan eh, di ba? Kasi every year lumalaki din yung budget. <laughs>
Kung sana ganun.
Ng, uh, oh, ng, uh, uh, <laughs> eh, wala.
Hindi, inuutos na nga lang ng batas eh, na mga indigent.
Eh, ang hirap kasi.
At gagawin ng isang libo yung pension, hindi na five hundred.
Mm-hmm. Oh, pag binalikan natin yung ano dyan, yung legislative, uh, ah, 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 ah.
Huwag nang dagdagan muna, kundi mak- makover lang yung mga yung mga ma, mga senior citizen na naghihimutok.
<laughs> Ah, ah. Yung mga qualified talaga.
Oh, naghihimutok kasi namatay na.
Yung pwede sa, ah, ah.
Oh, may mamamatay na, hindi pa man lang mapasama doon sa social pension.
Oh, katulad niyan, yung eighty-five, eighty-five, ninety, ninety-five, ninety-nine, one hundred. Oh, gaano karami ang mamamatay muna bago nila matanggap.
Oo. Ayan, ano yung panonoodin natin?
Hmm. Meron tayong mga interviews. Uh, ito yung kay uh, Sir Lino Padre na hinabol natin sa Banitan para uh, makapagbigay ng info. Kasi hindi hindi natin naging na parang itong schedule na to ay hindi na nakuha ba natin yung schedule?
Hmm.
Oo. Sige, ito si Sir Lino.
Um, ito pong nagaganap ngayon dito na financial assistance, tama po ba?
Wala.
Social pension
Social pension ay uh, uh, senior citizens.
from the national government. Social pension for indigent senior citizen.
Mm-mm.
Ayun, tumpak.
Eh, yun po ang tawag.
Ah, ito na po yung na, times, ay yung na, naging one thousand.
Yun yung naging one thousand. From five hundred, naging one thousand.
Apo. Uh, ano pong month ang covered nito, sir?
Ang covered nito is, ang bigayan kasi ngayon is semestral.
Mm-mm.
So twice a year.
Apo.
Dati quarterly, medyo nagbawas ng trabaho, matrabaho kasi yung quarterly.
Apo.
So once in, twice a year per semester ng payout.
Mm-mm. Apo.
Six months, ang coverage nito is January to June.
So, ito pong social pension na ito, Sir Lino, gaano karami po yung makakatanggap ngayong...
Ang social pension as of to date na ba, Municipality of Guimba is one thousand one hundred four senior citizen.
Mm-mm. Apo. Lahat po ng barangay na yun, sixty-four barangays.
Lahat ng barangay na yun.
Opo, parang dito, ito pong nandito ngayon.
Pro, prorata, depende sa laki ng barangay mo, siyempre mas marami, mas marami din yung social pensioner.
Mm-mm. Ah. So dito po sa Barangay Banitan, lahat po sila ay makakatanggap. Tama po ba? O Banat?
No, Ban-, Banitan is only, kasi by, ginawa kong cluster eh, by cluster to.
Apo.
Itong cluster na ito is, ang
Oh.
Florida.
center is Banitan, pero ang clustering, Balingog East, Balingog West, Banitan and Bantog.
Mm, bali ilang cluster po lahat sa
Apat. Ang clustering namin, siguro nasa sampu sa buong bayan.
sa buong bayan po ng Guimba. Kailan po kayo nag-start, sir?
Start today pa lang first. May eight, May nine, May ten, thirteen and fourteen, five days.
Ngayong araw po. Mm-mm. Five days po kayo. Bali, ito pa lang po yung una ngayong araw.
Ito yung una, yung una.
Pero meron na po kayong pinanggalingang ibang barangay?
Wala. Meron na, kawin bugtong. Galing ako.
Kawayang Bugtong. Doon po kayo nauna ngayong araw.
Galing ako, dahil ganun ako eh. Ako kasi roving.
Ah, apo, apo.
Pero yung mga pay, paymaster, They stay at the center.
Mm-mm. Apo. Ah, ano po to? Simultaneous o
Simultaneous, Team one and Team two.
Mm-mm-mm.
Kayo, katulad nun, Kawayan Bugtong and ongoing and Banitan.
May, ongoing po yung namimigay doon. Apo.
Next after this, eleven o'clock, lilipat kami ng Saint John and Maturanoc.
Mm-mm. Apo.
Another cluster na naman yon. Tatlong barangay.
Mm.
Maturanoc, cluster niya, Consuelo, Cabaruan.
Apo.
Saint John, cluster is Santa Veronica and Santa Lucia. So halos, halos tumatapos kami ng ten to twelve barangays per day.
Mm, so, sa, isa, sa isang araw. So, pinabago po ba sa listahan, sir? Nadagdagan po ba yung... Uh...
Uh, hindi naman nadadagdagan dahil wala namang new slots.
Apo.
Halimbawa, kung minsan, uh, nakatanggap kami ng new slots year noong unang upo ko twenty twenty-one, nagbigay lang sila ng forty-two slots.
Walang slots na bumababa.
Doon, pagka may bagong slots, saka pala nagkakaroon ng mga bago.
Mm. Apo.
Then, nasundan ng one hundred twenty new slots ng twenty twenty-two, pero beyond that, wala na. twenty twenty-three, twenty twenty-four, zero.
Wala. Mm-mm.
Umaasa na lang po kami sa mga namamatay. Pag may namatay, papalitan.
Apo. Apo.
Ito yung kuminsan na pinagtatampo ko sa samahan ng mga pang-provincial, PISCAP, OSCA, na dapat ito yung i-kuwan nila, ilabi to the Congress na dagdagan.
Priority. Mm-mm.
Noong una nga, nilaban namin ito na instead of increase from five hundred to one thousand, why not another social pensioner na lang to
Dagdagan. Mm-mm.
Tama.
para dumami.
Apo.
Kaya lang, hindi naman natin pwedeng pangunahan ng nasyonal na gobyerno.
Yes.
Kung local lang sana ito, walang problema.
Apo.
Kaya nga, naisipan ko, dahil maliit po yung ibinibigay ng gobyerno na slots, so naisip ko yung ayuda na five hundred.
Mm-mm.
Ang palubag loob sa mga, mga ka-senior citizen. Kaya lahat bali ng senior ng bayan ng Guimba nakakatanggap.
Ah. Opo. So parang separate pa po yun ano
Nang minsan sa isang taon.
Separate yun. Yung katatapos namin,
sa pension.
Hindi, five hundred.
kata-, pero the pensioners are not included on the ayuda.
Apo. Gano'n na nga po karami ang senior citizens natin dito sa Guimba?
Ang senior citizen ngayon is fifteen thousand one hundred seventeen.
Age sixty up yun.
Hindi, lahat yun, lahat, regardless of age. Ang social pensioner kasi are para po sa lahat yan, regardless na bata ka, okay.
Lahat. Ano?
Pasok ka sa criteria na sinasabi. Ang criteria kasi ng social pension, una, yung wala ka ng kakayanan ng trabaho. Kaya pwede rin sixty years old, na stroke ka, hindi ka na makapaghanap buhay.
Mm-mm.
So you are qualified for, uh, social pension.
Pero senior citizen, di ba, sir?
Basta lahat ng senior are qualified.
Mm-mm.
Makapasa ka sa criteria ng isang social pensioner.
So,
Ayun.
So, <laughs> ayan.
Ayun, so may ano pa yun, um, tinanong ko lang kung saan siya pupunta <laughs> next.
Oo. <laughs>
Uh, yung mga na-interview nating mga social pensioner, pwede nating i-play? May oras pa ba tayo? Uh, maiksi lang yan.
Okay, sige.
Nakakatuwa yung isang taga uh, Barangay Santa Lucia. Kilala niya si, inaanak niya si Kuya Ray Narufino. ninety-one na siya, ala pa siyang sakit. Sige, play natin. Ah, si, yung, yan yung sa Banitan. Dalawa sila.
eighty na po.
Ha?
sixty-nine na, mag mag
sixty-nine na. Mag magkano yung uh, natanggap mo ngayon?
six thousand.
Hindi ko pa ito.
Six.
Taga saan po kayo?
Ako sa kanila, Casanova, ako sa Banitan.
Ah, saan ang Casanova po?
Quezon, Quezon.
Sino pong kasama niyo sa bahay? Sino kasama mo sa bahay ngayon?
Ako lang po eh.
Mag-isa lang siya?
Si tatay, may pamangkin naman siyang tumitingin sa bahay, pamangkin.
Ah, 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 ah. Oh. Sino po ang uh, nagsusustento sa kanya?
Ako, lagi akong pumupunta every other day.
Si tatay wala nang trabaho, syempre, no? May sakit ba siya?
Wala, hindi na niya kaya eh.
Hindi ko na kaya.
Kanina nahihilo siya kamo eh. Ano, may sakit ba siya?
Oo, nag, nagha-high blood. Tapos yung mata niya eh, hindi naman namin pa ma, ma- ano, ma, eh, ano, pa-opera.
Mm-mm.
Pag gumaling, kaya pa, kaya, ha?
Kaya pang, kaya pang magluto? Kumain mag-isa?
Hindi, dinadalan ko lang.
Ay, dinadalan mo lang din ng pagkain.
Pero nakakapagsaing siya sa rice cooker, yun lang.
Nakaka, nakakapagsaing pa.
Ah, sa rice.
Kuryente, oh.
Nakakaligo pa mag-isa naman. Oo, kaya naman.
Mm-mm, naligo naman siya mag...
Kuryente naman lang.
Mm. Mag-iisa po ba kayong anak?
Oh, opo.
Mm, nag-iisa, namatay yung kapatid ko eh.
Ay, taga saan? Uh, dalawa lang kayo.
Dalawa lang kami. Oo, namatay kasi.
Uh, saan mo gagamitin yung six thousand mo?
Oo, nasa akin.
Opo.
Saan mo daw gagamitin?
Oo, saan mo gagamitin?
Pambi saan mo,
Saan mo gagamitin?
Merienda, sigarilyo.
pamerienda, pa...
Kailan ka ba nagsimulang tumanggap ng pension?
Ay, matagal na po eh.
Mga ilang taon na?
Mga
Siguro mga kwanta na tatay tumatanggap, baka mga four years, ganun. Or three.
Apat na taon.
four or five years.
Oo. Pa ipang mimerienda mo yung six thousand mo.
Eh.
May gamot ka ba?
Saka pang nag, nagme-maintenance siya ng ano, ng yung sa high blood.
No.
May message ako sa
Mm-mm.
Pagka dinadala ko sa clinic.
Oo, hindi naman siya na-stroke.
hindi naman palagi ako yan.
Hindi naman.
Mm-mm.
Hindi.
Dati minsan na, na mild siya.
Kaya, kaya, kaya,
Na mild siya dati.
Mm-mm.
Kaya na din sakit yan.
Oo. Ano pangalan ni nanay?
Ako si Loretta Garces,
Oh, ilang taon ka na, nay?
ninety-one
ninety-one ka na?
Sa December.
Malakas pa.
December.
Pero wala, hindi ka na, wala ka ng trabaho or hindi ka na,
Eh, naglalaba pa.
naglalaba ka pa.
Oo, nagwawalis.
Ah, pero yung nilalaban mo, sa'yo, tsaka sa mga apo.
Nagsisibak. Oo, nagsisibak ng kahoy.
Talaga ba? Hindi ka naman nagtatanim.
Hmm. Hindi.
Hindi ka na nagtatanim. Asawa mo nasan?
Patay na.
Wala na. Sa bahay, sino kasama mo?
Yung isang apo ko,
Yung apo mo lang. Siya ang nag-aalaga sa'yo. Ba't di, hindi pa?
hindi pa, hindi naman ako alagain eh.
Oo nga, parang ang lakas-lakas mo pa, ninety-one. De, inaantay mo din yung ten thousand na uh, incentive para sa mga nonagenarians ba yon?
ninety above. nineteen ninety-nine.
Oo, ninety hanggang ninety-nine.
ninety-nine.
Oo.
ten thousand.
Tingin mo, aabot ka pa ng one hundred years old?
Sana nga.
Oo. Wala kang sakit?
Wala.
Wala. Gaano ka nakatagal tumatanggap, tumatanggap ng uh, pension?
Isda.
Ah, four years na.
Apat na taon na. Saan mo gagamitin yung uh, pension mo na matatanggap ngayon?
Ibinibili ko ng gatas.
Mm-hmm. So, itong pension na tinatanggap mo, ginagamit mo lang din pangkain, tsaka panggatas.
Oo. Pero karaniwan panggatas.
Oh, okay. Mm-mm. Maabot naman hanggang sa susunod na pensyon.
Hindi ah, kulang na kulang yun.
Kulang. Ah.
Kahit na tumanggap ka pa ng sampung libo, kulang pa rin yun sa gatas eh.
Mm-mm. Sa tingin mo ba, uh, ano, sa tingin mo dapat dagdagan?
Sa, siyempre naman.
P I D O T.
Ruben Pido. Ruben Gonzalez Pido.
Ruben Pido.
Si Lola Loretta.
Ah,
Oh, nag, pagka nandun tayo sa kadoktoran, nakikita ko yan. Si Nanay.
uh, oo nga, nagkita na. Ah, kasi uh, isa siya yung, di ba, naghanap tayo ng mga ma- pinakamatanda.
Oh, Nanay Loretta. Pinakamatanda. Oo, siya yon.
Siya pala yon. Kaya nga, oh, nakita na kita doon sa may, malapit daw sila nakatira doon sa may basketball court, doon kung saan namamahagi.
Mm.
Meron pa ako isang nakilala, eighty-five. Ano din, sa gatas din ginagamit. Uh, taga Santa Veronica.
Oo. Buti nga, nakakabili pa siya ng Ensure.
Ensure. Kasi yun nga naman kasi ang talagang gatas para sa kanila eh.
Mm.
Pang ano, overall kasi yun eh.
Pangbuto at pang complete meal.
Oo, complete na yun.
Oh.
At uh, minsan nag-a-unlim din daw siya.
Uh, meron lang akong ano, ihabol ko lang. So, yung sinasabi niyang pro-rate, oh, pro-rata, yung parang kung malaking barangay, maras, mas marami doon.
Prorated. Prorate. Ah, uh, uh. Mm-mm.
Ah, uh, ah, bilang nga, bilang ng ano, paano kaya mapapaliwanag na bakit mas marami sa Saint John?
Yung bilang ata. Bilang ng uh, senior citizens. Uh.
Kung eh, mas maliit ang Saint John kumpara sa nag, uh, barangay Nagpandayan o
Santa Veronica.
Oo. Kaya, kaya nga, marami. Yung maraming bilang ng senior at uh, ano, kasi kung paramihan ng senior, isa sa pinakamaraming senior ay ang Manaksak.
Mm-mm. O, hindi natin nalaman kung gaano, gaano karami ang pensioners doon.
Manaksak, oo. Oo, hindi ko lang maalala kung ano yung data, pero yun yung mga ma, nagre-rehistro sa isip ko, ang Nagpandayan maraming uh, senior dyan, ang Manaksak maraming senior, ang Maturanoc syempre maraming senior dyan.
Mm-mm.
Uh, tapos, nung nakita ko yung yung distribution ng mga may social pension, uh, na isa na sa nakita ko ay mas marami sa Saint John.
Mm-mm. Sa Saint John, forty-five.
Oo. O, kaya nga. So, uh, forty-five ang pensioners, samantalang sa ibang barangay na may mga malalaking population ng mga senior, tatlo, lima.
forty-five ang pensioners. Mm-mm.
Oh, ganun, ganun lang.
Mm-mm. Itong Santa Lucia, two hundred plus yata ang senior dyan, pero siyam lang ang may beneficiary.
Ah, sa Santa Lucia, parang, oo, siyam, oo.
Sabi ko, tinatanong ko nga eh, kung for example may namatay, papaano, meron daw wait list, tapos merong clean list.
May, may mga ganong, uh, ano.
No, sa clean list, dun ina-identify ng region kung, sa, kung sino yung ipapalit.
Mm. Oo. Siguro naman, mas malaki ang San Roque kaysa naman sa Saint John pagdating sa population ng, uh, ng ano.
Malaki San Roque, fifty.
Oo.
fifty.
fifty ang uh, beneficiaries ng San Roque.
fifty ang pens- oh, ang pensioner nila.
Oo. Nakausap ko kasi yung pre- ano nila doon, eh, president.
Mm. Oo, kaya ano, um, kung usapin niya ng may pinakamaraming ah, ah, social pensioners na dun dapat kukuha, eh, pangatawanan nila, di ba?
Mm. Mm-mm. Pwede nating makuha yung listahan nun per cluster.
Para,
Tinanong ko eh, ba nasa opisina daw.
mm, mm,
Pwede siguro nating uh, mahingi doon sa secretary ni uh, Sir Lino.
Okay, sige.
Oh, hindi. Tinanong ko siya eh. Sabi niya, pwede, pupuntahan daw sa ano.
Siya. Sige, ang oras na natin ay ganap ng uh, alauna kwarenta.